So what's up mga keepers, magandang hapon yan. For today's video, magdi-deworm tayo ng ating mga isda. Kasi ginagawa natin to kapag one week tayo nagpapakain ng live foods, you know. Yan, mga moinya, kiti-kiti, baka magkasakit sila, kaya yan, kailangan natin ng deworm, baka magkakamalanos worm sila. Kaya kailangan natin gamutin. Kahit wala naman sakit, di naman sa gamutin. Kailangan lang natin ma-maintain na hindi sila tubuan ng sakit ng kamalanos worm. Yan. Yan kasi yung mga kadalasan na encounter natin dito sa backyard. Kaya meron tayo dito ng astig para pang deworm. Yan. Babad lang natin, dalawang tablet linagay ko dyan. Then mamaya bababad ko dyan yung pellet para ma-absorb ng pellet yung sa tubig na natunaw na tablet. Yan. Dalawang tablet yung nilagay natin pang deworm para sa mga isda natin. Then ngayon papakita natin yung mga isda natin. Ito, golden blue tail, available. Yan, hindi ngayon gumagana yung mga aerator natin kasi brown out ngayon. Kaya kanina pang umaga, brown out yan oh. Mga golden blue tail. Golden blue tail. Yung full gold natin oh. Yan, hindi po tayo nag-out ng mga guppies. Yung mga nagko-comment sa atin na nagtatanong kung may four out tayo na guppies, hindi po, kasi kapag napadami natin mga guppy, pamimigay natin yan sa mga solid viewers natin. Yan oh, mga tuxedo short body. May mga fry na rin to eh, yan oh. Mga fry. Nawala yung isang female. Ayun oh, yung isang female. Ito yung ribbon natin oh. Then dito mga G B T, G B T. Yan, mga pag green water na naman yung tubig natin kasi yan, naaarawan yung backyard natin. Kaya mag-green. Dito, mga ginugroom natin oh. Yan. Divider. Nilalagyan lang natin ng isang female na maliit para mabanat or mainat yung ito nila, mga dorsal. Kaya try natin i gaya nito, yun oh, tabanan nito. Lalo pag maganda to for grooming kasi kapag nag green water to, maganda to tingnan. Mas maganda sa mulis ang green water. Yan. Para ma-enhance yung kulay nila. Parang may spirulina ba? Golden zebra, konti na lang oh. Mura lang to. Mga dito, nakalagay, mura lang. Full gold yan. Ito yung golden zebra natin na may anchor worm. Pero ibinunod na natin, yun oh. Sana maka-recover na siya para ready to breed na natin. Pakita natin yung mga kasama nito, side view. Yan, oh. Yan gawin natin ng mga breeder sa golden zebra. Yan. Ito.
Ito yung gagawin natin ng mga breeder. Ayan, golden zebra. Yan o. Isang male lang dito. Yan yung male oh. Yan, yung tatlong female. Yung isang male natin dun, ginagamot pa natin yung anchor worm. So dito mga juby size. Ito naman, ready for shipment na to bukas. I-ship na natin to bukas. Sa Cebu. Yan, nasa Cebu i-ship na natin to. Yan, na golden zebra, ship na natin. Ito, pakakunin na to ni sir mamaya. Inihintay na lang natin yung payment. Mamaya lilinisan ko yung mga dumi nila para ma wala silang makain. Para ready to ship na. Ito, wala pa tong laman. Ito yung marble natin, oh. Naghahanap pa tayo ng male nito na marble. Ito naman yung mga hindi natin pour out. Dito lang yan sa atin. Mga golden zebra, baka may gusto ng golden zebra, light base, P M kayo mga bossing. Mayroon tayo one pair. Ribbon, tapos round, yun oh. Ito naman, G B T pa. Available pa yung G B T. Ngayon, yung G B T natin, one K two pair na. Ngayon lang tayo niya maglalabas. Paubos na natin yung G B T. Ito, G B T, breeder size. Hindi natin pour out. Ito yung previous natin kay sir, from Cebu. Dito naman tayo, ito, may isang veil tail tayo dito na G B T. Yan. Then, ito, green water na rin dito. Nasisinagan kasi ng araw to eh. Mga twenty-four hours. Ano, kaya pag green na naman. Pero good yan para sa ating mga maulis kasi ganda yan. Ito yung kinugroom natin. Yan o. Medyo gumaganda na. P K B M natin. Ito may mga P K B M female pa tayo. Not for out mga P K B M natin ha. Mga piniplex natin na P K B M, not for out. Ano, solid ang mga katawan. Mga virgin pa, hindi pa nagda-drop. Full mass. Ito yung male. May male pa tayo dito na hindi pinapatusok ko. Yun oh, ganda na ng kulay ng P K B M male natin oh. Grabe, hirap talaga kapag nakagroom. Tapos bibili lang sa'yo ng mura. Yan, keep na lang natin kaysa bili ng mura. Yan. Sa fish keeping kasi mga bossing, bonus lang yung makabenta ka. Kasi pinasok mong hobby na to eh. Hindi mo kailangan ng talaga. Yung iba kasi ginagawa na ng negosyo. Yan. Iba-iba kasi yung mga breeder ngayon. Iba-iba naman tayo kaya walang pakialaman. Kung anong gusto nila, gusto nila yun. Kaya wala kayong problema dun. Yan. Dito, linagyan natin dito ng space para kapag may mga dumi sila, malapit natin silang saipunin. Yan. Gamitin lang natin yung utak natin dyan. Mga top view, pag green water na naman. Ganda ng spot natin, oh.
Yan. Ito, available pa pala. seven pieces. two point five gallon. Donsol area lang yung pwede mag-pick up nito. Yung mga gusto dyan mag-order, Donsol area lang. Yung mga gusto dyan mag-pick up, Donsol area. Yan. Balik tayo dun sa binababad natin. Lagyan na natin ng pellet. Yung mga nag-comment kasi kung ano ginagawa natin. Lagay lang tayo ng pellet mga bossing. Koi King. I-absorb lang niya yung... Ibabad lang natin ng mga forty-five minutes. Babad natin tong mga Koi King natin. Then, para din na tayo mag-water change. Diyan. Babad lang natin. Sabay lang natin sa pakain. Para yung iba kasi, ang ginagawa nila sa pag-deworm, kumukuha sila ng isang reptab tapos dinalagay nila ng isda. Sa akin kasi dito, pinapakain ko na, rekta na. Yan yung turo sa akin ng tropa natin na fish keeper. Kaya ginaya ko lang. Yan o. Deworm tayo ng isda. Gumaya lang tayo sa mga nakaka alam. Yan. Wala kasi tayong alam nito, kaya kaya-gaya lang tayo. Yan o, hindi pa natutunaw yung lahat. Tablet. Yan ang kulay green. Yan. Yan. Maraming salamat pala sa mga nagbibigay sa atin ng mga tips. Kasi yan, dagdag kaalaman natin yan sa fish keeping. Nabibigyan tayo ng tips. Para pag may mga na-encounter tayong sakit, alam na natin kung ano yung gamot. Yan o. Babad lang natin ng forty-five minutes. Kapag na-absorb niya na yung deworm, pakain na natin sa ating mga isda. Kasi nagpakain tayo ng one week ng kitikiti. Tapos D A P niya. Kinukuha pa naman natin yung sa madudumi na sapa. Yan o. Grabe solid tong golden, ay, golden zebra natin o. Comment nga kayo mga bossing kung nakaabot kayo sa video na to. Comment kayo dyan sa baba ng comment section. Kung nakaabot kayo sa video na to, kung tinatapos nyo. Yan. Kaya isang bagsak muna. Kamalman. Then kung nakaabot kayo sa video na to, baka naman pa-like and share naman sa ating video para updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys!